Isang hindi inaasahang insidente ang ibinahagi ng isang Grab driver matapos nitong sunduin ang isang pasahero sa naia Terminal one. Mag-isa lamang ang nasabing pasahero, pagod sa biyahe at bitbit ang ilan nitong malaking mga bagahe. Sa kagustuhang tumulong ng nasabing Grab driver ay tinulungan nga nito ang nasabing pasahero na ilagay sa kanyang sasakyan ang mga gamit nito. Pero habang abala sila sa pag-aayos ng mga gamit nitong si Kabayan, ay isang bagay ang hindi nila namalayan. May isang salisigang na palang nakapasok sa eksena. At pagbalik nga ng nasabing pasahero sa kanyang kinauupuan, ay napansin nitong nawawala na ang isa sa mga bag nito. Paano nga ba ito nangyari sa mismong arrival area ng nasabing paliparan? Ligtas pa ba talaga sa naia Terminal one? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Terminal one at na-modus yung aking pasahero. Ayan, kausap niya yung mga guard. So nakatayo dyan yung pasahero ko. Pagdating ko, nilagay niya yung bag niya sa likod ng sasakyan. Tapos biglang habang nilalagay niya yung bag doon, nasalisihan siya, kinuha yung isang bag niya. Pansin ko wala rin mga C C T V dito para ma-rewind yung nangyari. So buti na lang daw, ang laman ng bag niya is chocolate, mga pinagpalitan damit, tsaka ano, ah, chocolate lang. So yun, ingat tayo dito guys. Lalo na kung mag-isa kayo at marami kayong dalang gamit. Ah, pagka nilalagay niyo yung mga gamit niyo sa likod ng sasakyan, lalo na nagga-grab kayo or sa mga kamag-anak niyo, tingnan niyo maigi yung mga bag na iniwan niyo kasi sasalisihan din talaga. Ingat tayo dito sa Terminal one. Sana hindi na dumami yung mga mabibiktima nitong mga kawatan. So yun lang. Ingat, ingat, and God bless sa lahat.
Kaya lagi po nating paalala sa ating mga kababayan, lalo't madalas kayong umuuwi mag-isa sa Pilipinas, lalo na kung marami kayong bitbit na gamit at madalas ay gumagamit lamang kayo ng mga taxi or Grab pauwi sa inyong mga bahay. Huwag na huwag niyong iiwan ang inyong mga bag nang walang nagbabantay dito. Kahit may tumutulong sa inyo, manatiling alerto sa paligid at siguraduhin unahin munang isecure ang mga importanteng gamit bago tumutok sa iba pang bagay. Dahil sa panahon ngayon ay talamak na ang iba't ibang modus, lalo na sa mismong airport sa Pilipinas. Dahil malingat ka lang sandali, ay wala na ang pinaghirapan mong gamit. Kaya ingat lagi mga kabayan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.